Good morning, isang magandang umaga. Good morning, may isang magandang umaga pa. Nandito tayo ngayon sa tabing dagat, oh. Yan, mga tropa na yan. Yan, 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 dalawang tropa na yan. Naguhulog ng talapera. Tara, samahan natin sila. Hoy, may huli na kayo? Ha? Okay, yan. Oh, pagwapo pa si Russell, oh. <laughs> Teka lang, titingnan natin yung huli nila, guys, no? Ayan daw yung huli nila. Pinagayabang nila sa akin na may huli daw sila. Tara, let's go. Tingnan natin kung anong isda to baga tong dawin nila nito. Tingin, patingin, patingin. Ito, tong kulay pula ito, guys, oh. Ayan. At si Jocelyn po, oh. Nakating ano po, oh. Ayan, titingnan natin, guys, kung anong huli nito. Ayan, ito guys yung kanilang huli na nilagay dito sa timba. Wow. Uy. O, tingnan mo to guys, oh. Ito ay aray ko. Tawag yan, mga agat. Aligasin. Tapos ito. Ito, alimasag. At yung may bugaong pa. Tara, titingnan natin. Naghulog pa kasi sila kung may mahuli. Tara, tara, tara. Guys, tingnan nyo naman. Ang daming huli na nila. May pang-ulam na, no? Makakabuhay na ng balo, ah, pre, ah. Makakabuhay na ng balo. <laughs> As, ano, may huli na? Dami ng huli nyo, ah. Pangulam? Pwede ka na makabuhay ng balo, pre. Pwede ka na makapangbuhay ng balo. <laughs> Tingnan mo naman yung isa, oh. Ayan, sub-sub na sa kahulog ng ano, ng lambat. Ah, palitan kayong dalawa? Ayun, oh. Naghuhulog na sila, guys. Malalaman natin kung may huli mamaya. Ayan, guys, oh, tingnan nyo naman. Ayan, mamaya pupunta tayo dun sa kabila. Dun natin sila sasalubungin. Pero dito muna tayo kay Russell Boy. Mula dun sa kabila kay Russell. Si Russell yun ang pangalan, no? Ang ganda ng pangalan, Russell Westbrook. Tapos dito naman, Hapon. Ayan, kay Lincoln. Ayan, dito siya sa kabilang dulo. Ayan. Ayan guys, oh. Nandito na tayo ngayon.
What's up, mga ka-vlogger? Tayo po ngayon dito ay mangingisda.
<laughs> Ayan, no?
Para may pangulam at may pambenta.
Ayun, Ayun, pambiling bigas pala naman eh.
At pambiling bigas.
Kaya naman pala eh. Ayan guys, no, tingnan natin kung may makakahuli sila. Pero yon, yung timba na yon na kulay pula. Ayun, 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 ayun. Ayun. Ay, may huli na sila. Pambenta na yon.
Okay.
Pon, parang si Russell nanghina na si Russell, ah.
Oo nga pare, wala pa daw kain yan.
<laughs> Wala pang kain yan?
Wala pa kain.
<laughs> Ayusin, para pag may huli, makabili ng bigas at may pangkain na.
Oo nga.
Ayan guys, oh, hinahatak na nila yung ano, yung lambat. Yung gitna niyan, yan, may possible na may isda dyan sa gitna na yan.
Nakailang hulog na kayo?
Patatlo par, patatlo.
Tatlo? Ah, marami-rami na rin pala. Ay, marami na rin yung huli nyo, di ba?
Oo.
Ayos na rin.
Ayan guys, may huli na sila. Ang huli nila ay bato. Hindi, napasama lang sa paghila yan guys, ang bato na yan. Hindi naman talaga yan ang huhuli nila, kundi mga isda guys. Naalala ko guys, nung bata pa ako, ganito rin ang ginagawa ko. Ang tawag nga pala dyan sa panghuli ng isda dyan ay talapera. Karamihang nahuli dyan ay aligasin, alimasag, at yung may konting mga mangagat. At kahit anong uri ng isda na mahulugan nila na mapupunta dyan sa gitna ng kanyang lambat ay kayang-kayang hulihin at maiulam. Kung bubinasin pa, ay kayang-kaya pa nilang magbinta ng isda. Kasi guys, kalamitan ng hanap buhay dito sa amin ay pangisdaan. Guys, kahit ganito lang yung panghuli ng isda dito, ay nakakabinta rin yan. Nakakatulong din sa pamilya kasi pag halimbawa maraming dawi, binibinta nila sa mga kapitbahay. At alam mo guys, napakamahal ang kilo ng isda dito. Ang gantong isda, nasa 100 o 150 ang kilo kapag binili nyo sa kanila. Kaya kung halimbawa maraming dawi, ay talagang busog ang pamilya. At ayan guys, tapos na nilang hatakin yung lambat mula dun sa tubig. At kung makikita nyo, may mga lumalangoy pang isda. Makikita nyo dyan kung anong mga dawi niya, maya-maya lang. At si Russell nga, hinuli pa yung nakalpas na isdang aligasin. Kaya guys, tingnan nyo at makita nyo kung anong mahuli niya. Kasi yung mga lambat na yan ay may mga huli pa yan na hindi natin nakikita sa camera. Pero pag tinutukan mo ng lente ng camera, makikita nyo guys kung anong huli nila. At yan, ang huli nilang karaniwan dyan ay aligasin. Pero nakita nyo si Russell? May tinuro siya sa akin na ganito ang huli niya. O, tingnan nyo, alimango.
Oh, baka makawala pa.
Hindi, alimango.
Alimango yan, oh.
Taba yan.
Oh, ang tawag yan ay mananawi, pulahan.
Mananawi do.
<laughs>
Shout out.
Shout out guys kay Tuto. Meron pa rin?
Oo.
Ano yan?
Tayom, tayom.
Tayom.
Ito masarap.
<laughs> Yan ang masarap. Oh, di ba may tayom pa? Ayan guys, no? Ang huli nila ay alimango. Tayom at aligasin. Ayan.
Quality.
Quality. Ito ang gusto ni Russell, quality yung alimango.
Oo.
Oh, di ba? Oh. Ayan oh. Oh, lagay mo na, Ras. Oh, talian mo.
Kaso dudurugin
Dudurugin ang isda niyan. Gusto niya talian yan, talian. Maganda yan, talian talaga yan. Oh, shout out doon si Parit. Ano, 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 ano?
Shout out kay Pare Toto Andrade Perias.
<laughs> Woo! Yan ang mga ano, mga talapira oh. Tingnan niyo naman. Yan ang huli nila, alimango. Yan pa lang sinasabi ni Russell sa akin kanina, mukhang mataba yan ah.
Shout out kay Sherwin Caballero, pre, dito. Tama ka dito sa amin.
Yung parin Sube, shout out daw. Mamukay mang talapira ka na rin daw. Lumabas ka sa lungga mo. O, ba't tinanggal mo, pre?
Puputulin niya yung sipit yung mga ayaw ng isda niya.
Sayang naman.
Tatanggalin ko.
Baka yan ay mamayat.
Hindi yung mamayat yan. Niwala sa payat eh.
O, yan po. Ayan guys, yan po ang dami nila.
Guys, maraming maraming salamat at maghuhulog pa sila ng talapera. Thank you for watching. Please like and share.
Sipit.
For today's video guys, nakahuli si Russell at si Hapon ng malaking alimango at akong kumuha sa lambat niyan. Guys, napakalaki nito at tingin ko napakataba. O nga pala guys, panibagong hulog na naman ito nila Russell at ni Hapon ngayong araw kasi gusto daw nilang makahuli ng magagandang isda at makahuli ng alimango. At guess what? Talagang nakahuli sila ng alimango at ang laki pa guys. Ayan, patuloy tayong pupunta dun sa paghulugan nila ng talapera dito malapit sa Bukana guys. Napakagandang umaga ngayon at napakaganda ang dagat. Talaga makakahuli sila ng magagandang isda. Panoorin nyo guys!
Aray ko. Saan? Saan? Aroy! Sabi na sa inyo eh, kachimpi kayo eh, oh. Ayan. Laki.
Ano lawid?
Ano ba ako na yan? Malinaw pa?
Para malam. Yan, yan.
Oh. Kunin mo, Bek.
Nilagyan na, kunin.
Ha?
Nilagyan. Para laki pa na, oh.
Kulang isang kilo. Yan, ang lakas po. Yan na. Ayop ka. Dito baka makawala ka pa, ayop ka.
Makakawala pa eh.
Hindi yan. Meron na rin kami isa dyan, par.
Ha?
Malaki-laki ito. Sa ilalim.
Tinanggal namin yung sipit.
Ay, siyempre, tag-isa kami ni Russell.
Oo. Oh, iyo to, Bon.
Ha?
Iyo to.
Tayo na.
Kanya na yun, pre? Yung malaki? Ayos man din, oh.
Ang laki niya, no?
Bago picture para lang do.
Ka, maldi. Oh. Ganamaye.
Anod galing fish pond.
Ano?
Buti niyaya ko kayo dito.
Ayos ang pagyaya para lang do, ah. Pinagbigyan ng yaya.
Oo. Buenas pala yung pagkasabi ni Lando ba to, ah.
Babae pa naman pa.
Ano yung anak no?
Oo.
Malami.
Oy.
<laughs> Ano? Ang laki oh. <laughs> Siguro kulang-kulang isang kilo guys. Oo. Naka-play, Bon?
Okay.
Kulang-kulang isang kilo. Picture ako, Bon. Ayun oh! Woo, ang laki! Woo!
Tanong-tanong tayo ba?
Woo! <laughs> Ang laki!
Hey, dawi!
Dami, laki! Woo! Ayan, hanggang dito na lang ang for today's video ko.
Kaway, kaway!
Kasama ko si Russell at si Apon. At may huli silang.
Ano mo si Erna?
Kaya ma, at Sir Lan.
At si Erna. Alimango, ang laki! Buhay na naman ang likabit ni Russell!
Guys.
At tawagin si parang bibig niyo!
<laughs> Ang laki guys, oh.
Ah.
Guys, please like, share, and comment sa YouTube channel ko at sa Facebook ko. Ayan, maraming maraming salamat guys. Oh, ang laki oh.
Pwede pang babae.
<laughs>
Dikit natin sa babae. Okay, oh. Oh.
Aro, di kita dikit eh.
Yan. Dikit yan. Hindi kasya sa timba, kaya lalagay natin sa damit para kumasya. Busog na naman si Russell at si Pare Nognog.
Baka na mahir. Gamba.
<laughs>
Shout out kay Tato!
Ayan na.
Tats! Oh, si Pare Russell mo, eh, busog na naman.
Okay, okay na, edit ko.